Top Toilet Bowl Cleaner. Isa sa mga pinakamabisang panlinis ng makina, pwede na siya sa mga hub. So, gagamit tayo dyan ng brush, tapos gumamit akong bote na maliit para dun ko isasawsaw para hindi ko ibubuga na ibubuga. Then, ibabrush natin siya hanggang sa luminis. So, ito na yung proseso na gagawin natin. Pinrush ko na ng pinrush, sawsaw, brush, sawsaw, brush sa makina. Tapos, pag may mga natira pa rin na mga langis-langis, ulit-ulitin nyo lang yung proseso. Brush panlaw, brush panlaw, hanggang sa makuha nyo yung result na pinakagusto nyo. So, itong top ay napakabisa po nito pagdating sa paglinis ng makina. So, marami nang may alam nito at ngayon, sinishare ko lang dahil napakabisa talaga. At natawa nga ako sa resulta. At ito na, babanlawan natin, no? Ayun, no? Kitang-kita nyo naman, mga bossing, sobrang puti ng kinalabasan. So, yung mga dating mga kutim-kutim, may mga kutim-kutim talaga na siya na hindi matanggal dahil nakapakat na talaga sa makina. So, kailangan na ng steel brush yun yung mga hindi makakana. So, sa resulta pa lang, mga bossing, makikita natin, napakaputi ng makina. So, magkano ba yung top na bili ko siya? 150 pesos. So, kung interesado ka bumili, try mo na.